Oy mga parikoy, ito pakinggan niyo mga parikoy ha. Lalong-lalo na sa mga semi-torpe dyan mga parikoy ha, na <laughs> baka hindi nyo alam ha, uh, bet na pala kayo ng mga chicks, pero medyo torpe nga kayo ha. Sige, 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 sige.
Ano po ba malaman na gustong magpagalaw ng babaeng nililigawan?
O, paano mo malalaman ha, na gusto na mapagalaw ng babae sa'yo, parikoy?
Napaka-sensitive naman ang tanong ni Kuya, ganito na lang. Bibigyan ko kayo ng signs na sexually attractive ang babae sa'yo.
<laughs> O, sige, sige, sige.
Ang unang sign is kung multiple times na siyang pumapayag na masolo siya. Yung tipong hindi siya hesitant na sumama sa'yo kahit pa mag-travel kayo sa malayo or magstay man kayo overnight.
Hmm, pakinggan mo yun parikoy ha. Baka hanggang dito nagtotorpe-torpe ka pa. Nako, may marami, marami na palang signs sa'yo.
Kasi kaming mga babae, hindi naman kami manhead.
Hindi mo nakikita, ha? Kasi torpe ka.
Most of the time pa nga, advance kami mag-isip.
Yun.
So pinaplano nyo pa lang, iniisip na namin yung possible na mangyari.
Uy, advance, advance mag-isip yung mga kababaihan natin, ha?
It means, aware na din kami na may possible mangyari.
Sometimes, maybe. <laughs>
Kaya nga hindi talaga kami sumasama sa lalaking hindi namin gusto or hindi namin bet.
Mm-hmm, sige.
Another sign is kung pumapayag siya sa yung makipag-inuman na kayong dalawa lang.
Totoo? Oh, yun.
Huwag na tayong magmaang-maangan dito.
Ah, mm. Tandaan mo yan, parikoy, ha?
Alam naman natin na nakakadagdagli pag medyo tipsy ka at nakainom ka.
Baka mamaya nagtotorpe-torpe ka. Yung babae pa pala ang nagyayaya sa'yo, tapos ayaw mo.
Kasi wala naman sigurong babaeng makipag-inuman one-on-one sa lalaking hindi niya gusto or hindi niya bet. Unless na lang kung gawain niya na.
Tama.
Another sign is kung touchy na siya sa'yo. Like hinihimas yung braso mo, yung legs mo, or minsan pa nga yung pa-cute na kinakagat yung braso mo or shoulder mo.
Ayun.
Another
Ayun na, yung mapakagat-kagat dyan na, sign na pala yan mga parikoy. Nako.
sign is kung palagi niyang tinititigan ang labi mo every time na nagsasalita ka.
Uy.
At isa sa pinakahalatang sign is kung hindi na siya umaangal na hinahawakan ang puwet niya at ang cocomelon niya habang kinikiss mo siya.
True ba yan? Hindi ko alam. Pero anyway, sa perspective naman ng mga kababaihan yan. Mm.
Hindi ka talaga makakascore kung hihintayin mo ang babaeng mag-first move kasi ang babae, naghihintay lang din yan na ikaw ang mag-first move.
Mm. Cocomelon. Mm. Joga.
Itatak nyo sa isip nyo na ang lalaki ang nag-i-initiate sa ganitong bagay.
Ay. Ayun. <laughs> So yun mga chong ang sabi ni ate ano, sa perspective ng mga kababaihan. So tara parikoy, ha, pag-usapan naman natin ngayon parikoy, yung perspective naman nating mga kalalakihan, alright? <laughs> Kaya mga kababaihan ha, makinig kayo ha, mga parikay. <laughs> Kasi pag lalaki parikoy, pag babae parikay. <laughs> Alam mo, wala na akong ibang gagawin dito kundi babalik rin ko lang yung sinasabi ni ate. <laughs> Tara, masaya to. Hey, hey, hey! What is up mga chong? Papagoy here, ang pambansang feeling advisor ng Pilipinas. And of course, welcome to my channel where I talk everything, anything under the sun. As long as gusto niyo pong pag-usapan, tara ho, atin po yung pag-usapan. And of course, guys, don't forget to follow me and hit the bell button because I know, I know, you don't wanna miss my next video. So, ano-ano nga ba ang mga signs na gusto ka nang galawin ng lalaki? Or gusto na ng lalaki na makipag-chok-chak sa'yo? Or makipaglaro ng lato-lato? <laughs> Alam mo ba yung lato-lato? Hindi mo alam?
Gunggong!
Unang senyales, alright, the first sign. <laughs> Multiple times ka nang niyayaya lumabas mag-isa. Yun. Pag multiple times ka nang yayayain ng mga lalaki na lumabas kayong mag-isa, o dalawa lang kayo.
Ay, psst, huy, bad yun ha. <laughs> Medyo tuto ako na.
<laughs> Basta yun na yun. Pag yayayain ka ng lalaki, multiple times na gusto ng lalaki, kayo lang dalawa. Naku, first time na yun na gusto ng chokchak ng lalaki. <laughs> Second sign, yayayain ka ng lalaki tapos ayaw ng lalaki na may kasama ka.
Hindi totoo yan.
Ayaw ng lalaki na may chaperone. Kasi ang gusto niya, masolo ka.
That is not my job. You don't do it right.
Ganyan kasi ang mga lalaki. Yayayain ka tapos yayariin ka.
<laughs> Yeah, boy.
Kaya ikaw, <laughs> yari ka ngayon. Lalong-lalo na mga mareng ha, nayayain kayo mag-overnight na kayo lang dalawa. Nako, delikado ka. Yayayain ka mag-overnight sa gabi, yayayain ka pang mag-overnight sa umaga.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Nako!
Yan ha, kain kang mabuti kasi bibinyagan ka na mamaya. Kaya baka busog ka ha, kain ka mabuti, ha?
Pag ikaw makachamba ka ng Mang Kanor, ewan ko na lang sa'yo. Tapos ang sabi niya kanina, advance daw mag-isip yung mga babae. Nako, huwag kayong maniwala dun.
Pwede na!
Mas advance kaming mga lalaki mag-isip kaysa sa mga babae. Kasi kaming mga lalaki, tandaan nyo ha, kaming mga lalaki, hindi pa kami nagpapaalam sa inyo, bumili na kami ng ano-ano sa butika sa kanto.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Alam mo ba yung ibig sabihin ko na ano?
Hindi, hindi ko alam eh. Ano ba yun?
Hindi mo alam?
Hindi nga.
Nako, ang talaga. At sa sobrang advance naming mga lalaki mag-isip, iniisip nyo pa lang, pinaplano na namin.
Damn!
So it means, aware na rin kaming may posibilidad na wala talagang mangyayari. Dahil sa unang gabi, ayaw nyo talagang may mangyari. Pero dahil alam naming piling gwapo kami, naku, sinasabi ko sa'yo, <laughs> pag may alak, may balak.
Sana all.
Another sign is, yayayain ka talaga ng lalaki na dalawa lang kayo mag-inuman. At again, walang ibang kasama yan.
Ay, psst, huy, bad yun ha. <laughs>
Huwag na tayo magmaang-maangan dito dahil alam naman natin kung anong habol ng mga kalalakihan sa inyo. Lalong-lalo na pag medyo tipsy na kayo.
Kailangan ko magawa ng paraan to.
Another sign is pag ang lalaki ay touchy na sa'yo. Yung kahit saan-saan na lang nakakarating yung kamay niya sa katawan mo. Oy! <laughs> Tumatawa ka, ginawa mo yan, no? Ginawa mo yan, no? Nagawa mo na yan, ano?
Ikaw ha, umayos ka ha, umayos ka. Another sign is pag hinawakan na ng lalaki ang joga mo. Alam mo ba yung joga?
Ano ba yun?
Hindi mo pa rin alam?
Hindi.
Mo talaga. Yung Cocomelon, yung dalawa, naku.
Wow naman! Wow! Wow!
Dahil ang mga lalaki naghanap talaga ng paraan para makaskor. Kaya lagi mong tandaan, pag ang lalaki may tsokolating dala, nako, baka may lihim na agenda.
Wala kang ka-taste-taste.
Pero paalala lang ha, <laughs> lalong-lalo na sa mga kabataan, na ang pagtatalik ay para lang yan sa magkasintahan o mag-asawa na. Yung magkasintahan, parang ano ako dun eh, parang, oh, parang hindi pa pwedeng magkasintahan kasi kasal muna dapat. Pero hindi. Hindi ko pwedeng sabihin yun eh. Si ate na nga lang pakinggan natin. Naku, kukonsensya ko eh.
Pero paalala lang, ang pagtatalik para lang yan sa adult, magjowa, magpartner, mag-asawa. Kung menor de edad ka, pass ka muna.